Po mga bossing, ipakita ko sa inyo yung pagproseso po paghinang mga bossing. Ganyan lang po ako maghinang mga bossing. Yan po. So, babagahin natin mga bossing. Babagahin natin. Yan. Pagkatapos ng mapula-pula na yung garo mga bossing, lagyan natin ng borax.
Borax.
Yan po. Dalawa, tatlo lang. Ilagay ng borax. Yan. So pagkatapos mga bossing, ay lalagyan natin ng bronze. Yan po. So paluapan natin ng borax para pumasok siya sa loob mga bossing. Yan. So natapos na tayo mga bossing. So sa kabila na naman, baliktarin natin.
Baliktad.
Yan po. So sa dito nga banda mga bossing, saglit lang to mga bossing kasi napasukan na siya sa bronze. So dito naman sa lamesa mga bossing. Ito. So kailangan siya nga malinis siya dito para wala pong butas. So lagyan natin ng borax. Yan. Pag makintab na siya mga bossing, lagyan natin ng bronze. So makintab na siya mga bossing. Yan. So lagyan natin ng bronze. Oh, yan lang po mga bossing. So mga bossing, hindi siya masyado mainit mga bossing. So kahit dito pa rin mahawakan mga bossing, dito hindi siya mainit. So yan lang po mga bossing. Ito po mga bossing, naghinang tayo. Ito po natapos natin. Yan po. So ito na po yung hinang natin mga bossing. So yan lang po mga bossing. God bless po sa inyo mga bossing.